Naghain na ang Department of Justice ng uh, kanselasyon ng passport para kay dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque sa Angeles City Regional Trial Court sa Pampanga. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, dahil dito ay malilimitahan na ang galaw ngayon ni Roque. Pero sa impormasyon ng kalihim, may dalawa hanggang tatlong passport umanong hawak si Roque. Oras na maaprubahan ang kanselasyon ng passport, magiging undocumented alien na si Roque na nakadepende ngayon sa ina-applyan niyang uh, asylum sa the Netherlands. Duda naman ang kalihim na mabibigyan ng asylum si uh, Roque, lalo tul- uh, tutol na tutol umano ang the Netherlands sa human trafficking na mismong kinakaharap ni Roque. Samantala, nag-apply na rin ng Hold Department Order ang kagawaran para sa limampung iba pang akusado sa mga kasong qualified human trafficking bunsod ng niraid na scam hub na Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga, kabilang na si Cassandra Leong. Yan ay para pigilan na makatakas man ng bansa ang ibang akusado na karamihan ay dayuhan. Dapat ay makaharap umano ang mga ito sa korte at managot.